Inaresto ang isang pulis sa Davao City dahil sa panggagahasa umano sa labimpitong taong gulang niyang kasambahay. Tumangging magbigay ng pahayag ang pulis. Makibalita tayo kay Sheila Vergara ng G M A Davao.
Imbes na naka-duty, nakakulong ngayon sa Davao City Police ang pulis na ito. Inirereklamo siya ng panggagahasa ng kanyang labimpitong taong gulang na kasambahay. Kwento ng babae, noong Lunes siya pinagsamantalahan ng kanyang among pulis sa mismong bahay nito.
Giano na niya ko, gi basta gikuha gi iyang gusto.
Hindi raw nakapaglaban ang biktima dahil sa lakas at higpit ng pagkakahawak sa kanya ng sospek. Nagsumbong ang biktima sa Toril Police Station at ipinaaresto ang inirereklamong pulis.
He, he will be given uh, due process, uh, napay proseso para ni ana.
Mahaharap sa reklamong rape ang sospek. Sasampahan din siya ng reklamong grave misconduct na posibleng ikatanggal niya sa serbisyo.
Eh, dili jud nako siya mapasaylo. Da mangit mm, mangayo jud ko gustisya ani.
Sinikap namin kunin ang panig ng sospek pero tumanggi siya.
Magkuha lang kami sa imuhang side, sir, para fair pud sa imuha. Okay lang, sir? Sir? Ano daw?
Nagbigay naman ng babala ang hepe ng Davao City Police Office sa kanyang mga tauhan.
If you are on the right side of the law, magpakamatay ko para sa inyo, ha, depensahan ta mo. But if you are on the right, uh, if you are on the wrong side of the law, ako pa mismo ang kalaban ninyo. Iduot agad mo kung namoy himo nga kriminalidad.
Nasa pangangalaga ngayon ng Women and Children's Desk ng Davao City Police ang biktima. Dadalhin siya sa D S W D para maisailalim sa counseling. Sheila Vergara, Nagbabalita, Pilipinas.